guys uh, narito tayo guys daming ibon punay dyan guys kaso nabusan akong bala guys uh, yung ginamit ko ngayon guys yun yung natira kahapon yung nakuha namin na ano na disis yung 20 sana, sana kaso nawala yung iba ngayon guys may dumapo naman guys mga dalawa pero di ko natirahan guys kasi wala na akong bala naubusan na akong bala guys bali yung tira ko anim tapos ngayon may supply akong isa tapos ayun guys may na, may meron na naman guys ayun oh ayun guys iba ko guys kita nyo guys ayun oh ayun guys ayun guys ayun ayun, ayun guys puna yan guys dalawa guys gulo gulo pang isa guys yun yun pang isa guys ayun, yun guys yun sayang guys ayun guys sayang, ayun ayun, ayun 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 sayang guys di ko guys wala na bala sayang dito pa rin yung spot natin yung guys yung dati yung nakita nyo sa ano ko sa vlog ko yung daming blahibo dito na dati dito pa, dito pa rin dito parin tayo nakakuha ng marami punay noon guys ayun guys oh sayang guys ayun guys wala akong bahala guys ayun guys ayun guys ayun ayun lipat susah ayun guys ayun guys ayun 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 sayang guys sayang guys ayun kumakain guys ayun punayan ayun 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 sayang guys ayun lipat-lipat sa ibang sanga guys sayang so wala tayong magawa guys wala tayong bala may dumapo rin kanina dalawa guys hindi ko tirahan kasi wala akong bala hindi ko nakabili ayun oh ayun oh tingnan nyo guys ayun ayun guys ayun guys ayun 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 sayang paano guys hanggang tingin na lang tayo dito yun guys sayang so paano guys uwi mo na tayo guys sayang tapos yung unit natin guys wala na tayong bala At saka may isa akong nawala doon guys hanapin ko yun doon yun lumipad na guys yun hanapin ko yun doon guys may nawala akong isa baka makita natin si guys samahan nyo ako guys guys balik Buhuy na pala tayo guys. Yung isa yung sinabi ko guys na uh, nawala. Pinuntahan ko guys. Kasi kaso, kaso lang pagdating ko doon guys, buhay pa. Nakapatong pa sa puno guys. saka wala akong dalang barel kasi naubusan nga ako ng bala. Pagdating ko doon guys, doon pa siya lumipad. Kung may bala lang sana ako guys, uh, siguro makuha ko yun. Hindi pa siya ano guys, parang nadaplisan siguro. Kasi nakatalikod yun eh. Pero halata guys na ano, yung paglipad niya, parang wala ano, mayroon na, ma, may diferensya na talaga. Siguro mamaya guys, laglag na yun kung saan siya dumapo. Pero lumipat lang siya sa ano guys, sa unahan. Hindi ko na sinundan guys kasi wala pa rin akong magawa guys, wala, wala na kasi akong bala. So ngayon guys, pag ano, pag, ano ko guys, pag Ah. Uh, pag alis ko guys, may ano, may dumapo dumapo pa rin. Yan guys oh, yung spot natin guys. Yan yung puno yun na yan. Yan. Yung puno na yan guys. Yan guys, may pad. Saka yun guys. Umuwi na lang ako guys kasi yan nga, wala na akong bala. So, paano guys? Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood guys. God bless sa inyong lahat.